Panginoon kong Jesus, ang iyong dakila, humingi ako ng basbas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa katawan ito, Santi Francis.
Ang mga umano sa iyong karamdaman, anong mga masasakit?
Yung umiihi po akong dinudugo.
Dinudugo. Galing ka na po ng doktor?
Oo, noon pa may cancer daw ako ng
Ano pong findings? Noon pa. Cancer. Stage ano?
Stage three.
Stage three. Sabi mataas na.
Hmm, pero nag tapos na po ako ng chemo, ngayon bumabalik na naman po, mag-chemo na naman ako, mag-radiation.
Mm-mm. Okay, ganito na lang madam, no? Aalisin ko yung gumambala sa'yo, dalawang babae na matanda na. May edad na rin po. Ngayon, ang ano po natin dito, hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating ama. Ang layunin ko lang po, pinaalis ko at ibinabalik ko doon sa tao. Tapos, ah, pupuderan na kita para hindi ka na balikan.
Pwede po patay na po ito.
Ha?
Papatay na lang.
Basta ang ano po natin, madam, magtiwala, sumampalataya. Yun lang naman po ang ano natin dyan.
Pabukas na lang po ng asin.
Ah,
Hindi po lalaki.
Pabukas na lang po ng asin.
uh, may, ay, may isa akong nakikitang lalaki pero mas ano po yung kulam sa babae. Matanda. Okay. Doon po kayo. Kung hindi mo kaya, madam, magsabi ka lang at ako pong mag-aalis.
Lagyan mo ng tubig. Lagyan ng tubig yan, sir.
Basta magtiwala, madam, magtiwala. Sandal po kayo, madam. Yung unan. Doon po, doon po kayo. Yan. Tapos, yung paa.
Kasi po medyas.
Apo. Alisin ko na, madam, ha. Alisin ko.
Hmm.
Saglit lang naman to, madam. Saglit lang.
Oo.
Tapos may papano ko sa yung herbal na dahon para ano. Ito lang, ito lang, ito lang. Taas niyo po ito. Taas niyo. Dito po, dito. Ito po ha, papel lang ma'am ha. Ano. Sabi mo pag hindi mo kaya, ako na mag-alis, no? So, manalig lang po tayo, sumampalataya at maniwala. At hihilingin ko po sa Panginoon na gumaling ka, no? Sa kay doktor po ito ha. Tingnan natin. Madam, dito ka para makita mo yung panggagamot. Dito po kayo po kayo. Yan po ha. Sa kay doktor to. Pisilin ko ha. Lambot oh.
Hmm.
No? Sa kay doktor, pikit. Wala. Hindi umiinit.
Hindi po.
Wala. Engkanto po. Bleeding itim. Dalawa.
Ayan po, masakit na po.
Sakit. Yan. Sakit lang. Ulitin ko sa kay doktor. Ah. Pikit lang po. Wala. Bleeding itim. Dalawa po.
Ay, parang awa niyo na po. Tama na po.
Hindi nyo kaya? Hindi. Ay, aalisin na lang po natin. Ito lang po yung kulam. Dalawa po. Pikit.
Ay.
Ganito, masakit po.
Ah, may utos lang ako. Ma'am, huwag mumulat. Mag, maglalaban eh. Dalawang kamay po. Pag ano po, pababa. Pababa po, madam. Pababa. Pababa. Sige lang po, sige lang. May asin na to?
Opo. There.
Ma'am, sige ma'am. Tuloy niyo lang, ma'am. At para matanggal na po. Mainit pa rin?
Opo, masakit po.
Nagbabaga na?
Opo.
Sige, sige, sige. Sige po, sige po. Kaya pa hindi?
Kaya pa naman po.
O, sige, sige. Kailangan na disgrasya.
December twenty-five po.
Hmm.
Pasko po.
Ay,
Kunti pa. Kunti pa. Ma'am, manalig lang ha. Kunti pa po, madam.
opo,
Hmm. Sige pa, kunti, kunti na lang, ma'am. Kunti na lang, ma'am. Tapos, ma'am, may ipitan ulit kita kung masakit pa o hindi na, ha?
Po.
Kunti na lang, ma'am. Dalawa pong um, ano sa'yo eh. Dalawang tao sa'yo. Sige, ma'am, kunti na lang. Panginoon kong Jesus, aking amang dakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Sa buong po, sa babaeng ito. At ibalik po sa gumawa. Sorry, but please, make. Okay na, ma'am. Ma'am, uh, inumin niyo po ito. Ma'am, mulat. Inumin niyo.
Tapos na po.
Sige po. Tapos higa ka ulit. Tingnan natin kung may isa pa. Ma'am, ito lang ha. Tingnan mo. Mulat ka muna. Ito lang ha. Mm. O, tingnan mo ha. Mm. Sige. Sakit doktor po yan ha. Pag sumakit ka ma'am, punta kang doktor ha. O. Wala.
Hindi po parang kanina.
Wala, wala nga.
Hmm.
Hmm. Yung duwende kanina na masakit. Hmm. Wala. Masakit pa rin. Oh. Tingnan ko nawawala. Wala na.
Nawawala na po.
Oh, wala na. Oh. Wala na.
Opo.
Wala na. Kulam. Yung kanina masakit. Hmm. Ma'am? Wala na.
Wala na po.
Hmm. Wala na.
Wala na po.
Okay. Ibig sabihin po, natanggal na, no?
Pero konti pa lang po yung
Normal lang po yun. Ah, buhay po tayo eh. Ah, shout out sa lahat nandito sa Palawan, Zambales, kung saan nagagamot. Merry Christmas sa inyo lahat, lalo na sa mga taga-Pandacan, Roy Ben, Pong, at Rap. At sa dalawang manggagamot ng ano, Brunei, Brother Ken, Brother Marvin. Happy New Year.